Bumili ako ng mga hikaw mga kapanay, pakita ko sa inyo. Para meron tayo na isusuot pagka gumagala tayo, umaattend ng kasalan. Mumurahin lang to, huwag kayo mag-alala. Magkakamukha. Ang cute-cute kasi nung sinukat ko, ay ang ganda. Hmm. Ganito mga hikaw, bulaklakin. Oh, di ba ang cute? Ano lang to, fifty pesos sa peso. two fifty sa rupees. Mga fifty-five siguro pala sa peso kasi mababa palitan ngayon eh. Kasi ito green, oh. <laughs> Nahilig ako sa mga ganyan eh, oh. Ang cute, oh. Ay, two twenty-five lang pala. Wala. Siguro mga ano lang to. Mga forty-eight, forty-seven pesos. Basta wala pang fifty. Ito yung isa pink, oh. Bumili ko iba-ibang kulay para pagka yellow ang damit ko, yellow ang hikaw, o pag pink, pink, o violet, o green, o kaya iba-ibang, ito naman parang dark green. Hmm. Susukat natin ito lahat. Ito, red. Hmm. Ito pala binili ko to. Mahal nga itong bili ko na ito. Ito binili ko to eight hundred rupees eh. Mga two hundred sa peso mahigit to. Pero magandahan eh. Sukat natin. Unahin natin tong red. Maganda ho, ang cute. Oh, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo, ang ganda-ganda niya, oh. Sobrang cute. Lalo na kung hindi ako may suot nito, cute ito. <laughs> Pero ang gandahan, oh. Maganda, oh. Kaya tuwan-tuwa ako, eh. Binili ko yung lahat ng kulay, eh. Ah, bagay sa akin. Ganito ka akong hikaw. Sige. Iba-ibang kulay. Kanatang kita. Kanatan talaga. Mm, red. Oh, di ba? <laughs> Oh, parang nag, ano ko yan. Ah, nagmumurang kamyas nga yung nagdadalaga. <laughs> Parang nagdadalaga naman. Huwag naman nagmumurang kamyas para namang matandang matanda na ako. Parang nagdadalaga. Ang cute, ano? Mm. Baka gusto niyo bumili. Pag, ano, <laughs> benta ko na lang sa inyo. Magkano bili ko? two twenty-five. Benta ko ng five hundred. <laughs> Doble agad eh, ano? Itong purple naman, ang ating, medyo iba pala ng design tong purple. Kasi ito, bilog, ito, star. Pero magkakahawig din sila. Oh, itong, oh, oh, <laughs> sabi ko sa inyo, sobrang cute, ano, oh. Ang cute talaga. Ay, sabi ko. Sige, hala, bira. Bili natin tong mga to. Total, mu- mura lang naman. two hundred. Ala nga sale eh. Dati nagsisale ito eh. Mas mababa. Mm. Oh, sobrang cute kasi. Oh. Mm. Ang gagandahan, oh. <laughs> Yung iba naman.
Itong ano nga ang isukat natin pala para maiba-iba naman. Itong dark green na ito. Mm, maganda din, oh. <laughs> Ang cute talaga ng nabili ko, oh. Wag lang sanang ano, magsugat ang tenga ko. Ang gaganda rin talaga. Itong ano, ito mura lang to eh. one seventy-five. forty siguro. Baka thirty-five pesos, ganun, sa peso. Oh. <laughs> Oh, ang cute ano. <laughs> Pang ano-ano ba, pang lakad-lakad. Pwede na rin to sa kasalan. Akala nyo pag kulay green yung suot ko, pwede na rin to. Hmm, di ba? <laughs> Ang cute to. Iisa na nga lang, te. Iisa na lang. Bili na yan. Kaya ako, iisa na lang eh. Baka mabili pa na iba. Tapos bumili rin pala ako ng kwintas. Kasi, ano, gusto kong bumili ng kwintas na mahaba. Pero parang hindi naman ito mahaba. Ano. Itong kwintas medyo mahal, one hundred sa peso. Hindi na nga siya nahahabaan. Akala ko nahahabaan pa siya. one hundred sa peso to. Ay, maiksi pala siya. Maiksi. Akala ko pa na mahaba. Basta ganyan lang siya. Ayaw masuot. Ayan. Pero maganda rin, ano. Pero maiksi. Maiksi pala. Malabo ilong ko. Itong isa, baka medyo mahaba ito. Ganon din ito, one hundred plus sa peso. Mm. Mm, ganyan siya. Pwede mo siya hiltakin. Mm, ganyan. Ang cute, ano? Mm. Mm, di ba? Golden, ano to? Silver. Tetano, <laughs> sasabihin ko. Golden tetano. Eh, ano nga pala, di hiltak na ganito. Huwag tayo masyadong malikot kasi yung filter nawawala. <laughs> Yung filter nawawala. Mm. Ganito siya. Mm. Maganda ito, maganda. Yung isa maiksi. Pero pwede na rin pagtiyagaan niya. O, sukat na ulit natin tong mga hikaw. Dilaw naman.
Nasaan ka na ba? Oh, pak! <laughs> Basta magkakamukha lang siya pero makikute, magaganda. Oh. Mm. Naku, shadow feeling. Naka, ganda-ganda na naman sa sarili. Sabihin na naman sa akin dyan. Mm. Oh, di ba ang cute? Bili na kayo sa akin, ha? five hundred lang ang isa. Hindi, joke lang. Ala kasing ano eh. Ang tawag doon? Alang mahirap shipping. Hmm. Oh, ang cute din itong ano, green. Oh. Lahat talaga siya maganda. Ito, last na. Itong pink. Itong pink, iba style niya. Wala akong makitang ganong pink eh. Kaya ganitong style ang binili ko. Hmm. Oh, makute din ang pink. Hmm. Hmm. Di ba? Parang pang, pang ano nga, pang mga bagets yung <laughs> ganitong hikawan. Tapos, ito ang pinakamasaya din na binili ko. Hmm. Kamote. <laughs> Bumili ko ng kamote. Lalagyan sana ng masala kasi dito yung ganitong tinitindang kamote, iniihaw to yan, naamoy inihaw. Ang bango. Nilalagyan nilang masala. Hinihiwa-hiwa na nila ito, babalatan nila, hihiwa-hiwa. Lalagyan ng masala, sabi ko, nay, nay, sabi ko. Ganyan lang, sabi ko. Finish, sabi ko. Okay. Ano to? one hundred ang pagkakabili ko sa dalawa, one hundred rupees. twenty pesos, ganun, mahigit. Yan lang ha, pinakita ko lang mga hikaw ko. Ang kikita, no? Oh, bili na kayo. Ay, hindi pala pwedeng five hundred lang benta ko. Dapat pala one thousand, ano? Paano tayo yayaman na ganyan kung five hundred lang? <laughs>